Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, sa vlog po natin ngayon ay pag-uusapan naman po natin ang mga sikreto para madagdagan ang gana sa iyo ng isang lalaki. Kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para madagdagan ang gana sa iyo ng isang lalaki, sarapan mo ang halik mo sa kanya. Yan ang unang sikreto dyan ka-inspired. Talaga naman, base na rin sa pag-aaral na kapag ginawa mo yan ng isang lalaki, ay tataas ang gana sa iyo. Totoo yan ka-inspired, subukan mo para malaman mo ang totoo. Eh, alam niyo mga ka-inspired, yung pakipaghalikan kasi, diba, yung kissing, eh, ano yan, napaka-romantic niyan. At talaga namang tataas kapwa ang inyong mga, sabihin nating level ng damdamin dyan. Kaya yung lalaki, mas lalong gaganahan sa'yo yan. Baka yayain ka pa nga maglabing eh. Totoo yan. O, yung mga may asawa dyan, yung mga kasal dyan, diba, mag-comment kayo, totoo yan, diba? Kapag nagkakahalikan kayo ng mister mo, minsan diretso labing, eh kasi ginaganahan na, pampagana kasi yan. Kaya kung gusto mo na madagdagan ng gana sa'yo ng isang lalaki, kapag may chance o pagkakataon na magkakahalikan kayo, ay sarapan mo na. Totoo yan. Eh, ang problema kasi, yung ibang babae, napaka-boring. Boring makipaghalikan sa asawa, sa boyfriend. Kaya ngayon, nato-turn off yung lalaki. Huwag kayong maging ganyan. Lalo sa mga may asawa dyan, nag-asawa ka tapos magiging mahiyain ka. May partner mo na yan. Talagang siya sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay talagang madagdagan ng gana sa'yo. At kapag nadagdagan ng gana sa'yo yan, magandang bagay. Magandang bagay kapag ang isang lalaki ay nadagdagan ng gana sa'yo. Sapagkat parehas kayo magiging masaya, ka-inspired. At ang pangalawang sikreto mga ka-inspired para madagdagan ng gana sa'yo ng isang lalaki, mag-post ng magaganda mong picture sa Facebook. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang isa sa pinaka talaga namang puntahan at talagang tinginan ng mga kalakihan ngayon, sa totoo lang ha, ang social media. Kaya naman, huwag kang magpapatalo. Dapat, kung may partner ka na, kahit pa sa maling dalaga o single ka, dapat nagpo-post ka ng mga magaganda mong picture or photos sa social media tulad sa Facebook or nagma-my day ka, di ba? Kasi napakahalaga niyan. Napakahalaga ng attraction sa mundong ito. Napakahalaga ng attraction lalo na ngayon sa buhay natin. Dahil kapag ka ikaw napag-iwanan, sigurado ka inspired, baka matira sa'yo yung mga low value na lalaki. Kung gusto mo na makakuha ka ng mga high value na lalaki at gusto mo na marami kang pagpilian sa kanila, dapat ma-attract mo sila. Dapat maging attractive ka. Kaya naman, yung gamitin mo yung social media.
Hindi sa puro kadramahan, hindi pagpo-post mo naman kung ano-ano pinopost mo. Magpaganda ka, mag-self-improve ka, at mag-post ka ng mga magagandang picture mo sa Facebook, halimbawa, o sa Instagram, o kung saan ka man pwede mag-post sa social media. Diba? Basta okay naman, di bastos, o kaya sabihin natin kaakit-akit ka doon, mababaliw lalo sa iyong partner mo. Mas lalo siya magiging proud na ikaw ang partner niya. Dahilan kung bakit ka inspired, madadagdagan ng gana niya sa'yo. Kapag nangyari yon, sigurado akong hahabol-habulin ka niya, babakuran ka niya, at mas lalo kanyang mamahalin ka inspired. At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired para madagdagan ang gana sa'yo ng isang lalaki, magsuot ng medyo sexy na damit. Yan ang pangatlo. Opo mga ka-inspired, ka-inspired, totoo ba yan? Kapag ka kami nagsuot ng medyo sexy na damit, eh mas lalong gaganahan ng partner namin sa amin? Totoo yan. Bakit? Sapagkat lalaki yan. Oo, di man halata sa kanya, di man niya ipahalata o ipakita. Sa loob-loob niya, nasa sexy na-attract talaga yan. Diba? Eh, kung tamad kang gawin yan, lagot, lagot na. Bakit? Hindi lang naman ikaw ang babae sa mundo. Maraming sexing babae dyan. Eh, buti sana kung taong bahay yung asawa mo o boyfriend mo. Eh, lumalabas-labas din yan. Tapos may social media pa. O, paano ngayon yan? Kung tatamad-tamad ka sa sarili mo at arte-arte ka sa sarili mo. Dapat marunong ka magpaganda, magpa-sexy at magsuot ng mga sexy at mang-akit sa partner mo. Upang ang attraction at ang interest, ang pagtingin niya at ang focus niya ay sa'yo lang ka-inspired. Sa'yo sa mga sikreto talaga. Totoo yan. Hindi naman kailangan magsuot ng kabastos-bastos na damit, yung parang mababastos ka na. May mga damit dyan o kasuotan na pwedeng sabihin natin hindi ka bastos-bastos pero mukha ka ng sexy. Alam niyan. Ang totoo, kayo lang talaga ang pumipili ng damit na kabastos-bastos, tapos pag nabastos kayo, magagalit kayo. Dapat yung tama lang. May mga, di ba may mga damit na sobrang sexy mo pero hindi ka naman kabastos-bastos tingnan? Di ba may ganon? Yung mga medyo fit na t-shirt. Yung sabi natin, ano ba tawag doon? Yung fit na kulay itim. Yung tawag doon eh, nakalimutan, di ko kasi alam yung mga ganyan-ganyan. Basta, di ba kailangan magsuot ng sobrang ikli? Nakita na yung kaluluwa mo, kita na yung gulay-gulay mo dyan sa katawan mo, mga buhok-buhok mo dyan sa katawan, pinapakita mo na. Alam nyo, dapat maging matalino ka upang ang isang lalaki, respetuhin ka pa rin at lalo siyang masabik sa'yo sapagkat ginigigil mo siya at talaga namang na-excite siya at na-challenge sa'yo. Magpa-hard to get ka. Huwag kang talaga namang bigay todo sa mga pinapakita mo. Sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki ay lalong ganahan sa'yo. Magsuot ka ng mga medyo sexy na damit ka-inspire.
At ang pang-apat na sikreto mga ka-inspired para madagdagan ang gana sa'yo ng isang lalaki, magpakita ng katapangan. Yan ang pang-apat ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Katapangan? Oo. Eh bakit naman ganon? Sapagkat kapag ang isang babae hihina-hina, tatanga-tanga, at masyadong marupok, laging martir, at susunod-sunod na lang kahit siya ay pinagloloko ng isang lalaki, ay talagang babaliwalain ka niya. Bababa ang value mo. Pagmumukhain ka ng tanga. At hindi siya gaganahan sa isang tulad mo sapagkat ang mga kalakihan ay parang mga hunter yan. Gusto namin ng challenge. Gusto namin yung babae na hard to get, hindi yung easy to get. Kaya mga ka-inspired, gawin mo yan. Magpakita ng katapangan, ano ibig sabihin nun? Kapag niloloko ka na, kapag sabihin natin minumura ka, o halimbawa sinasaktan ka, lagi kang pinapaiyak, dapat meron kang tapang na lumayo, tapang na tumalikod, hindi yung masyado kang martir at masyado kang marupok, nandiyan ka pa rin, paulit-ulit ka na nga sinasaktan eh. Kaya tuloy, hindi niya makita ang halaga mo. Hindi niya makita yung value mo kasi hindi ka makatiis. Hindi mo siya matiis, ikaw yung hindi makatiis eh. Dapat matuto kang lumayo, pull away, mag no contact rule. Huwag magparamdam muna, humingi ng space. Diba? At tingnan natin kung di siya maghabol sa'yo. Hayaan mo siya na maisip ang mga pagkakamali niya sa'yo. Hindi nyo kasi siya binibigyan ng pagkakataong mag-isip-isip eh. Paano makakapag-isip-isip yan? Pinapatawad mo agad. Paano makakapag-isip-isip yan? Ikaw mismo yung masyadong marupok, maharot ka eh. Ka-inspired. Kapag ikaw ay laging sinasaktan, pinapaiyak, ay matuto kang lumayo. Respeto mo sa sarili mo, pagmamahal mo sa sarili mo. At sa katagalan, mamimiss ka ng lalaki. Isip-isipin ka niya at maghahabol yan sa'yo. At ang gana na nawala ay babalik, magiging ganado ulit sa'yo. Ka-inspired. At malamang sikreto, mga ka-inspired, para madagdagan ang gana sa'yo ng isang lalaki, simulan mong magpa-hard to get. O, pumax pa niya ng panlima. Kasi kapag easy to get ka, at napakadali mo, halimbawa, napakarami mong oras, lagi kang available, yes ka ng yes, at talaga namang wala ka nang ginawa sa buhay mo kundi puro love life, puro lalaki. At kahit may trabaho ka, kahit may negosyo ka, ano man pinagkakabala mo sa buhay, mas inuuna mo pa ang partner mo. Bagay na talaga mo nakaka-turn up sa lalaki. Diba? Eh, dapat magpaka-hard to get ka. Dapat di ka laging available. Yun nga, yung mga tinuturo ko sa inyo. Ang problema kasi sa inyo kapag na-in love or nakipagrelasyon, todo bigay. Huwag ganyan, ka-inspired. Lagi mong kontrolin ang emosyon mo. Sabi ng iba ka-inspired, mahirap kasi yan kapag na-in love ka na. Mahirap yan kapag na-attach ka na. Well, life is a matter of choice. Pinipili mo kasi na maging ganyan ka.
Alam, ba't ka ba nasa ganyang sitwasyon ngayon? Dahil sa mga desisyon mo, di ba? Kaya naman, hanggat may pagkakataon pa, may oras pa, may tsansa pa, pumili ka ng mga magagandang desisyon mo, ng mga choices mo sa buhay. At ang magandang piliin mo is yung magpaka-busy, sapat na oras lang ang bigay mo sa lalaki, hindi yung mayat maya ka nagchat-chat, parang wala ka ng oras sa sarili mo, puro siya na lang ah. Hihintay ka lang lagi sa kanya. O, yung iba sa inyo may meeting pa sa trabaho. Yung iba sa inyo may kakausapin pa. Yung iba sa inyo late na sa trabaho. O, ano pang ginagawa? Puro lalaki pa rin. Alam niyo, ang lalaki nandyan lang yan. Mas lalo ka niyang mamahalin kapag nagpapaka-busy ka. Pero hindi ka din dapat magkukulang. Dapat sapat na oras pa lang binibigay mo. Huwag lang sobra. Sa isang mga sikreto ka-inspired. Upang ang isang lalaki madagdagan ng gana sa'yo. At siguradong mas lalo kanyang iibigin kapag ganyan ka ka-inspired. At ang pang-anim na sikreto mga ka-inspired para ang isang lalaki madagdagan ang gana sa'yo is maging medyo malandi ka sa kanya. Ano pang-anim ka-inspired? Totoo ba yan ka-inspired? Kapag ako ay naging medyo, medyo lang ha, medyo malandi sa partner ko, ay sigurado mababaliw sa iya. At talaga namang madadagdagan ang gana niya sa'yo. Totoo yan. Legit yan. Bakit? Eh lalaki nga yan eh. Maniwala kayo sa akin. Ganyan yan. Kahit pa sabihin natin mabait yan. Kahit pa sabihin natin may pagkakala mo eh, no, good boy, good boy, o kung ano naman, kala mo eh, di makabasag pinggan, lalaki pa rin yan. Pag yan nilandi mo, sigurado ako, tatablan yan. Kung tunay siyang lalaki ha. Baka sabihin ng Kinsford, di naman tinatablan eh. Baka bakla yan. Alam nyo, ang tunay na lalaki, tatablan talaga yan ng landi ng babae. Ito yan, niwala kayo sa akin. Kaya, kung ang boyfriend mo, ang asawa mo, ang partner mo, eh kung medyo lalandiin mo yan, madadagdagan ang gana niyan sa'yo. Dapat marunong kang gamitin ang kapangyarihan na meron ka bilang isang babae. Ang mga kababaihan ay pinanganak sa mundong ito na may natural na regalo. Alin? Ang kakayahan niyong mang-akit ng lalaki. Dapat gamitin mo yan sa tamang paraan, sa partner mo lang ka-inspire. Sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki ay laging masabik at maganahan sa iyo. Dapat matuto kang maglandi sa kanya. Sa mga tamang lugar, tamang pagkakataon, at tamang sitwasyon lang ka-inspire. At ang mga pitong sikreto mga ka-inspired para madagdagan ang gana sa iyo ng isang lalaki, minsan ka lang mag-message. Yan pampito at pinakahuli ka-inspired. Eh ka-inspired, kapag lagi kasi nagsisend ng message, chat ka ng chat, text ka ng text, tingin mo magaganahan sa'yo lalo yan? Tingin mo madadagdagan ng gana sa'yo niyan? Eh lagi kang nandyan eh.
Alam mo, mas lalong gaganahan sa'yo yan kapag minsan di ka niya nakakausap, di kayo nagkakausap, di kayo nakikita o nagkakasama. Nadadagdagan kasi ang value mo pag gano'n. Bakit? Namimiss ka niya. Excited sa'yo. Ganado sa'yo. Pero pag lagi kang nandyan, napaka-needy mo, napaka-demanding mo pa, napaka-clingy mo. Tapos, akala mo wala kang pinagkakabalaan sa buhay mo, no? Buti pa yung iba eh. May pinagkakabalaan, nanonood ng kung ano-ano, Netflix, o kaya, ikaw wala ka nang ginawa kundi mag-send ng message. Mag-text na lang na mag-text sa partner mo. Paano gaganahan sa'yo yan? Kaya huwag kang ganyan. Practicein mo, pigilan mo ang sarili mo upang ang isang lalaki di pagsawaan ka, di ka pagsawaan, di siya manlamig sa'yo. Kaya sa mga dapat mong tandaan, bagay na pwede mong gawin sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay madagdagan ng gana sa'yo. Huwag kang laging mag-message. Diba? Mag-message ka lang kapag kailangan na. Mag-message ka lang kapag alam mong oras na. Hindi yung mayat maya. Matuto ka mag-manage ng oras mo. Pakita mo sa kanya na mahalaga ang oras mo. Huwag kang cheap. Masyado kayong cheap minsan sa oras nyo eh. Ginagawa nyong low value yung oras nyo eh. Ang oras ng isang tao ang isa sa pinakamahalagang bagay sa mundo. Dapat gawin mong ginto ang oras mo upang pahalagahan ka niya. Ka-inspired sa mga bagay na talaga mang lagi mo sanang isip-isipin upang ang isang lalaki ganahan sa'yo. Pahalagahan mo ang oras na meron ka. Huwag kang laging mag-message na mag-message na mag-message sa kanya. Ka-inspired. So mga po, na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, pakichat lang po ako at ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!